Ay, okay. Patrick, huwag kang lalapit sa akin. Mabitawan ko yung cellphone ni Mama. Tamo.
Video na lang, Pao, no? Para picture, no?
Video nga to. Tapos picture.
Akin to, akin to. Akin to lahat. Namana ko lang po sa mga lolo. Akin to. Di po, wala ka pa. Dapat si Pao ang nandun. Ako na lang magbibideo. Eh, kayo na lang. Kayo na lang video. Ayun, oh. See really you. Lalayo ako, boss, para makita ko yung museum. Para kita doon sa taas na. <laughs> Layo. <laughs> Gago. Yan. Yan sila. Museum. <laughs> Video yun eh. Para kita. Ah, ayan na, init na.
Tara na, pasok tayo sa museum. Eh. Pasok ka mag-isa. May pera ka ba?
Si Princess, ah.
Naiiwan.
Umakyat.
Hayaan mo siya.
Naiiwan.
Hayaan mo siya.
Gana be.
Bagal niya eh.
Gusto mo pasok tayo dito, boss? Ayun, oh, entrance.
Hello. Ano entrance? Entrance sa ano, Luneta Park. Ayun na, pwede na.
Ayun, oh.
Takbo, takbo. Hindi ako takbo tayo. Mami, pray kang ba dito?
Ha?
Entrance.
Entrance.
Pasok sa loob.
Pwede raw?
Oh, bayang.
Sure ka?
Ayan, tagal.
Dumi nga na eh.
Ma'am, paano na lang po ako ng bag? Tapos yung backpack ko, ma'am, pasurrender na lang po ako sa baggage counter kasama po yung pagkain ko, ha? Bawal po kasi sa loob po ng museum.
Ah, sige, sige.
Ayun.
Backpack, ma'am. Cellphone wallet ko ninyo, ma'am.
Cellphone wallet ko ninyo.
Anong laman yan, ma'am?
Ano lang yan, gamit sa school?
Pwede dali ba yung cellphone?
Oo, bawal.
Ha?
Bawal, tsaka yung... Hindi, bawal ano.
Pwede na yan, sir.
Pwede na.
Okay na, sir.
Ma'am, pwede niyo na po na, ma'am. Ito na lang po.
Thank you po.
Video, pwede naman mag-video, di ba?
Pero bawal daw i-post sa social media.
Ah, ganun?
Ha? Nalilito ako eh. Ha?
Ano mo kung pwede?
Wala.
Pero alam ko bawal, bawal yan.
Pwede naman. Video lang, video.
Ha?
Tara na. Baba tayo.
Video lang.
Guys, baba tayo.
Tanong muna natin.
Ma, baba tayo, ma.
Bawal lang daw i-post. Pero pwede rin video.
Miss, pwede bang mag-video sa loob?
What?
Pwedeng mag-video sa loob pero i-post?
Pwede naman, ma'am, mag-video sa loob. Kaso, pang sarili lang po.
Ah, personal lang.
Pero hindi pwede i-post?
Pwede naman po, ma'am. Basta ano lang po, yung wala po kayong nakita na tatamaan na hindi po kanais-nais.
Okay.
Ah, pwede i-post. Kasi pwede ko, eh, ano ko kasi sa...
Huwag lang po sa social, ano, ma'am, yung pang-vlog, pang ano.
Ay, hindi pwede. Yun nga tinatanong ko sa'yo kasi nagba-vlog ko kasi ako.
Ay, Hindi po yung pang-vlog, ma'am. Pang personal use.
Ah, okay, sige. I-off ko na lang.